Mga panalang isa na naman ay matupad Ako walang kasalanan at marunong malugat At para sa'yo baby alam mo na handa ako sumukat Sumukat Mga panalang isa na naman ay matupad Ako walang kasalanan at marunong malugat Meron tayo kapag ka magkatakpe Sa kisang ate, nasa dila na lusaw Tanggal ang uhaw, nakatawe Tanggal ang damit, masakit man, di na lang muna Sa susunod na lang Pagpupuntos na lang Pagkaupos na lang Pa gamit mo, baby Dadaling ka sa langit, sa kalipangit Timpla mo, baby Kila may yelo sa gitna natin Neto'y na pag nakaharap sa akin Kahit nabili, di nabaliin Nung usapan bumabalik Parang sa kung paano ba ako amin Ako walang kasalanan, bakit di ka sa akin Tumuloy, oh, lumubog na sa kumunod kung paano pa ba natin naitutuloy ito O oh, ang mga tinatago ko sa'yo ngayong kalat Di alam kung nga ba ako atras Mga panalang isa na naman ay matupad Ako walang kasalanan at marunong malugat At para sa'yo baby alam mo na handa ako sumukal Sumukal Mga panalang isa na naman ay matupad Ako walang kasalanan at marunong malugat Masarap sa pakiramdam Na ikaw ay pagmasdan Na kumikay na ang kada Sa tuwing nabibitin palagi Ang amas sabay natin titigman Tumabas na sa'yong bibig Oh baby, di mo ko malilin lang Kaya huwag mong ibibintang Dahil di ako mali Kung sakaling na mawala Basta pa sa'kin ay di yun madali Na yung pusong malamig Ang pangalaman lang ang binabanggit Pwede babalik Alam ko na nasasabay Baby, makita Di maiwasan kahit na malinga May dala siya na ililing na ako lang ang pwede na makatikema Tayo lang ang nakakaalam Tayo lang at wala ng iba Panalangin sana masagot na sa akin ay hindi ka na mawala Mga panalangin sana naman ay matalangin Pa'na nang isa na naman ay matupad Ako walang asalanan at marunong malugar At para sayo, baby alam mo na